Huling-huli talaga ni Hannah ang loob ng anak. Ngayon ko lang uli nakita na ganyan kasigla si Billy. Parang nakalimutan na niya yung traumang pinagdaanan niya. Ang laki ng tulong ni Hannah sa paggaling ni Billy, lalo na sa pagbabalik ng kanyang sigla.
Alam mo, Kausa, kaya nga sobrang saya ko ngayon eh. At sobrang laki ng utang na loob ko kay Hannah.
Ah, huwag mo sana ikagagalit. Hannah, yun. May itatanong sana ako sa iyo eh.
Ah, sige po. Ano yun?
Wala na ba talaga kayong pag-asang magkabalikan ni Hannah? Nagtapat naman siya sa'yo. Sinabi niya na may nararamdaman pa siya para sa'yo. Ayaw mo ba siyang bigyan ng isa pang pagkakataon? Total naman, tumuldo ka na ni Cristy yung relasyon ninyo, hindi ba?
Alam niyo, sumagi din naman talaga sa isipan ko yun. Alam mo naman na pinangako ko kay Billy na gusto ko magkaroon ng kumpleto at buong pamilya kami. Kaya kung susubukan ulit namin ni Hannah, ayoko naman ho sanang pangunahan. Hindi ko mamadaliin. Saka kung mangyayari naman yun, mangyayari at mangyayari yun, hindi ba?
Thank you for seeing me.
Actually, Jordan, nagulat nga ako na bigla kang nag-text eh. May problema ba? May nangyari ba kay Junior?
Wala naman nangyari. Nasa bahay lang si Junior, iniwan ko si Yaya.
Okay. So, bakit gusto mong makipagkita?
Meron kasi akong job offer sa abroad. Maganda posisyon, malaki sweldo. Pero pag tinanggap ko to, kailangan namin mag-migrate ni Junior sa States.
Well, I'm really happy for you, Jordan. Sobrang gandang opportunity nito para sa'yo.
Are you saying na tanggapin ko na siya agad?
Well, baka kasi ito na rin yung chance mo, di ba? Pag tinanggap mo to, baka mas maging successful ka rin. And in turn, edi mas magandang future yung mabibigay mo para kay Junior, pati na rin kay Tori.
Paano yung future nating dalawa?
Pwede pa rin naman tayo maging magkaibigan, Jordan. Kahit na magkalayo na tayo, di ba?
Alam ko yun. Pero paano naman tayo? Yung dumating sa akin yung balitang to, sobrang, sobrang tempted ko na mag-yes agad. Pero the more na iniisip ko siya, the more ko nare-realize na hindi ko kayang malayo sa inyo ni Tori.
Oh, well, Jordan, kung nag-aalangan ka, bakit mo pa tinatanong yung opinion ko?
Kasi gusto kong pigilan mo ko. Umaasa ako na sabihin mo na huwag kang umalis. Hindi mo kayang malayo ako.
Jordan, kasi ayokong maging hadlang sa career mo. Pero alam ko na hindi ko rin kakayanin na malayo ka. Sa amin, ni Tori.
So ibig sabihin, pumapayag ka nga na maging tayo ulit.
Let's just take it one day at a time. Okay lang ba yun?
One day at a time.
Oh, <laughs> careful, anak! Ah! Yeah! Ang galing naman mag-slide! One more. Alalayan niyo ah, Tori ah, Billy.
Kausap. Ito na yung mga drinks.
Ay, ito. Ito na ba yung ano? Nandiyan na.
Billy, huwag ka masyadong magpagod, ha? Slowly lang.
Hannah, gusto ko nga palang magpasalamat sa'yo ah. Kasi pumayag ka na dito i-celebrate yung birthday ni Jeremy.
Basta mapapasaya ko si Leon, I'm willing to do anything.
Napakaswerte ni Leon. May supportive siyang kaibigan tulad mo. Bakit may nasabi ba akong nakakatawa?
Wala, wala. Marami ka kasing hindi alam, Cristy. Baka one of these days, may malaking pagbabago.